Good morning guys, ang ating gagawin na ating luto ngayong umaga ay ito po yung gulay na ating gagataan. Ito po. So tatlong klaseng gulay ang ating lulutuin ngayon: okra, sitaw, talong, kalabasa, apat, apat. So at of course, ito yung ating pampalasa, yung isda na flying fish. Okay guys. At ito po yung ating gata, yung ating pagsasabaw yan para masarap. At ito naman ay halo natin gabi po ito para pampalapot ng sabaw. Umpisa na natin guys. At kung kayo bago sa ating channel, please don't forget to subscribe, Kuya Rolly TV Mix. At paki-follow sa ating Facebook page kung gusto nyo sa ganitong klase mga video. So ang ating gagawin guys ay lagyan natin ang ating gulay. Yan. Lagyan natin yung kalabasa muna kasi yung kalabasa yun ay medyo matagal lutuin. No? Ayan, no? At ilagay natin ang ating gabi. Ayan guys. Halu-haluin na natin to. Mukhang hindi yata magkakasya guys.
Hindi na ng mga kung ano kung ano sa bayan na ingat po dahil sa leader ng mafia. Sabi niya, diretso ako papatay, para mapatay niya. Eh, hindi po. Bago siya pumunta doon, tinanong ko na siya, o ano mga kailangan mo para banggain mo yung
Tapos, ilagay natin ang ating daing. So, apat na daing ang ating ilalagay guys.
Pangilog crime syndicate doon sa Ozamiz City.
Ayan. So, malamang hindi po magkakasya.
Small timer yung kwan. Kung akala mo masyadong violent, masyadong madahas yung estilo sa organized crime kumpiyansa ang pera, wala na yan, hindi na makarating sa Pangilog.
So, ayan guys, ano? Mukhang hindi magkakasya ang ating ano.
Kaya, anong kailangan mo para suportahan kita?
<coughs> Maliit lang yung kaldero.
Sabi niya, sir, wala namang mga baril yung mga pulis ko dyan, wala naman akong pera. Kailangan niyo ng pera. Sabi ko, sige, kung alam ko, padala mo ng baril. Binibigyan ko ng baril yung mga bigyan ng baril.
Tapos, ilagay natin ng
Kasi gusto ko talaga alagaan siya. Hindi para kita ipapatay.
talong.
So, doon ko sabi, sinungaling ito. Sinungaling ito.
So, tantay natin yung takip kung kakasya guys. Pero pag maluto po yan, yan po ay liliit.
Hindi po mga kalaban namin ang gusto gawin yung counter.
Yan.
Hindi ko sinasabi kung na mayroong gusto magpapalakad sa Malacanang, mayroong gusto magpapalakas kay Speaker.
Guys, ano? Sasabawan po natin yan ng ano,
Yun ang nagreklamo.
gata.
Nagpapapogi.
Yan guys.
Yung may sweldo.
Guys, lagyan natin ng konting asin.
Bakit niya nabanggit yung Pogo? Gusto niya, sabi niya yung reward Daw yung nagbibigay na ng pera sa mapatay, ang pera daw galing sa POGO.
Tapos, lagay natin yung sili. Yan.
Remember, 2016, nung pinadala ko sa Canberra, wala akong POGO doon, hindi pa sikat yung pangalan ng POGO.
So, yan na po guys ang ating, ano, hindi na ubos oh. Ang dami pa oh. Pero mamaya pipilitin natin na maluto ito.
Ang POGO sumikat yan, ngayon lang, nagulat yung military part na lang na
Sayang kasi. So, lagyan natin ng kunting bitchin.
marami nangyari mga abuso sa POGO.
Kunting bitchin lang guys.
Noon wala yung POGO. Bakit ngayon sa affidavit yan? Bakit napalabas yung POGO?
Ayan, so dahan-dahan lang natin ibubuhos.
So talaga mayroong naghanda sa kanila affidavit na para gusto i-connect yung problema sa POGO, problema sa illegal drugs, at problema sa extrajudicial killing para mai-connect, connect, connect, na mahuli si Duterte.
Kasi sayang pag masasayang yung gata. Bawal may matapon. Papakuluan lang guys yan kahit mga 15 minutes. Luto na po yan.
So yun ang mga nakikita ni design niya.
Yan o. So yun guys oh.
Partner, may gusto magpalakas.
So atin na po, isasalang po yan. Thank you for watching. At mamaya tuloy-tuloy na po yan.
May gusto maging malakas kay B, may gusto maging malakas kay Speaker.
Papakuluan natin hanggang 15 minutes po at luto na po yan.
Kaya ako rin pag niya, Espino.
So ganyan lang po ang ating buhay dito sa probinsya. Yan, ito, luto pa natin mamaya, papatong natin.
So, baga nakakasinghot gud hiya ito.
Nakakasingot.
Oo.
So thank you for watching guys. Yan po ang ating luto ngayong umaga.
Dapat kay partner nga issue, hindi na nato nila ubuson.
Ang ating menu for today.
Kay mamaya kita programa, Lunes pa ba yan?
Ayan, gulay, lutong bahay.
Alam mo ba masitari?
Thank you for watching and hope you enjoy.
Ano kay kung ano man ito niya baga kuan, baga pinangulong regarding ini nga paggawas ni Espenido kung kuan man ini ito niya baga kontaha amo ini ito baga may mga link para maangat to mai-connect kay connect connect kuno
At mamaya konti, atin po itong isasapaw. Sayang pa po yun, no? Lalagay po natin yan, pipilitin natin mailagay.
Oo.
tungtong ngadto kan Duterte para itong pag-abot iton ICC.
Yan.
Amo na ito baga may ada na baga rason. Oh, kung kaya no nga napitsito ira ito.
Yan. So yun guys. Thank you for watching and God bless.
Pero ini nga tanan kay kuan.
Bye-bye.